Okay, yes. Umano, ayun o. Ano yun, <laughs> gumalaw siya.
Nasabit.
Ano tawag, sumabit? Ewan ko.
Dami oh. Ayan, pati yung mga ano niya oh.
Ah.
Tingnan natin.
Hindi ko pa nadala yung piso ko. Ano ba yan?
Yung Tissot.
Piso. Ang problema naman niya, umaandar, pero yung second hand niya, hindi na gumagalaw.
Ano yun? Pindutin mo baka chronograph. Hindi ba chronograph yun?
Ah? Ano ba yun?
Yung may pindutan siya dito.
Ay, yata. May pipindutin lang.
O pag pipindutin mo yun, na-under na yung pinaka ano, stop.
Ah, second hand. Oh. Pero at, tama naman yung ano niya.
Stopwatch yun eh.
Hindi ko lang nadala.
Oo, ano yan?
Hindi na ako nagre-relo sa init.
Ah, tawag dito?
Ito na pala si Kuya Pax.
Ano yan? Ah, stopwatch. Ah, under pa yun.
Ano ba yan? Nakalimutan ko pa.
Pipindutin mo lang.
Sa gilid niya.
Ah, ah.
Hindi ko alam nangyari sa mga relo na to.
Baka ito, baka ito nabagsak. Ang dami pa naman.
Ha?
Ang daming kakabit. Bali, didikit na lang natin to.
Hindi ko nababaksak. Wala namang gastos, ha? <laughs>
Baka dyan sa ano mo, nagkaumpugan.
Ay, sa bag. Ewan. Kuya Pax. Ganda ng pwesto natin. Magkano tama ito yung
Mas. Ito, oh, yung mga nahulog.
Ano? Putol. Ba't naputol?
Ayan, oh.
Oo nga, no. Okay lang kahit wala na siya, di ba? Ano lang naman siya?
Dami.
Design, design.
Design, oh.
Kahit wala na siguro. Basta umandar. Pero yung battery okay pa.
Walay na.
Walay na rin. Pwede na. Ano ba two years yun?
Two years, walang two years. Mga one year lang.
Ano ba yung dating sinasabi mo sa akin, one year?
One year lang. Approximate na yung one year. Ay, sira na siya.
Ala!
Sira na yung makina mo.
Ayaw na niya.
Hmm.
May luma na.
Kasi nga, dahil doon sa mga nakasabit, eto, oh, ayaw na siyang mapihit.
Ha? Oo. Ayaw na. Dahil sa sumabit.
Sira na yung ano,
Napapalitan yan.
makina.
Makina na yan. Oh no.
Wala ka na makukuhang minute wheel nito eh. Ito problema pag mga may nasabit na naninira ng minute wheel.
Mm. Nali, ang tawag dyan?
Minute wheel.
Init wheel.
Ayan, oh, di mo naman siya adjust.
Oo.
Dapat to pagka ne, ganito na siya, hugutin na pa kagad yung pihitan, tapos huwag gagalawin.
Mm. Ay, na, napansin, parang naalala ko na. Nung nagalaw ko, parang nakita ko na siyang gumanon yata.
Oo.
Tapos, na oo, yata.
Pinihit mo pa siya. Ayun, nadur nadurog na siya no.
Ah, <laughs> parang naalala ko na.
Dapat hindi na.
Kasi sabi ko, bakit naka, di ba naka, ano siya?
Barado.
Tapos parang tinry ko yatang i-adjust. Wala, umano na.
Nadurog na no. Dapat hindi. Dinala mo na kagad.
Makina mahal. May makina pa niyan.
One two yung ganito.
One, two.
Order.
Tanong ko muna sa boss ko, siya magbayad.
Sayang.
Sige. Sayang, guess pa mo. Ganda pa man din eh. One, two. Yung lahat na yon, labor and labor, lahat na.
Oo.
Ito nga, tingnan mo, bakit gumagagalawan lahat ng relo ko?
Order yon, order. Baka ano to, nauumpog or na babagsak.
Ito, ewan ko ba?
Inalis ko na yung baterya para walang ano na.
Deads na rin naman.
Oo, wala na. Pero kung hindi mo nagalaw yun, pwede pa.
Oo nga, eh, parang natandaan ko nga, nagalaw ko. Ay, oo, meron na palang white na ano. Hindi ko nadala yung white ko na papapalitan sa yung bracelet.
Strap. Anong size?
Ay, masarap.
By size yan.
Sayang, gusto ko pa yan eh.
Mahal pa to eh, guess.
Kaya nga. One, two. Sige, sabihin ko.
Buo ng makina niya. Wala na kasing nakukuhang by parts nito, buo. Lalo na pag minute wheel ang sira. Ano yun, nadurog. Plastic lang kasi minute wheel nito.
Hmm.
Kaya saglit, durog.
Ito, gumalaw din. Lahat nagalawan. Ewan ko, ano bang malikot ba yung kamay ko? Ano, nakasteady lang naman.
Baka naumpog.
Oo nga eh.
Hindi ka naman nagre-relo pag natutulog.
Hindi. Ayoko na nga nagre-relo. Pag, pagdating ko sa bahay, tanggal agad lahat.
Minsan,
Lahat ng singsing ko, hindi ko nadala.
baka mamaya pag, baka mamaya pagtanggal, yung ginaganon mo.
Hindi naman, grabe siya. <laughs> Yan ang gumalaw din. Tingnan mo, yung number six. <laughs>
Tang, ayan, huwag mong pipihitin yan dapat.
Ay, hindi alam ko, hindi ko naman pinityan. Pakisilip mo na. Kung sakali order mo na rin kaya. Total ako rin naman magbabayad.
Order natin. Hindi ko pa ano.